So yun mga lods, magandang tanghali. Ang oras ay alas onse twenty-five na. Ano? Katatapos ko lang lutuin itong ating uh, pakbet. Yun ah. Meron niyang bagoong isda o alubaybay sa Kapampangan ni alubebe. Ano? At saka yan pares niya. Pero itong matambaka siguro yan kasi malalaki yung mata. So ayan. Pakbet. Na bet na bet. Ano? <laughs> Bibigyan lang natin sila ko sa likod. Pinutol ko na yung live kasi tumutumba yung video ko. Ay, yung cellphone ko. So, ayos lang talaga. Hindi siya... Ay, excuse me. Hindi siya ganong malat. Sakto lang. Bibigyan natin sila ng... Bibigyan natin sila ng isda. Medyo malaki. O, ayan. Nandito na lang. Follow for more. Palagi share. Ayan. Bigay natin sa likod to kay Kuya.